Isang masayang A A dyan! Sa ngalan ng Lingap Agad, sa pangunguna ng ating batang-bata, subalit talagang tunay na mahusay, Lord, uh, Mayor Lord Arnel Ruanto, magandang gabi po, tatlumpu't anim na barangay ng Bayan ng Infanta. Magpalakpakan po tayo. Mga minamahal naming kababayan, malapit na nating buksan ang Land Transportation Office para sa buong Infanta. Mga kababayan, tuloy-tuloy ang laban natin na wakasan ang Kaliwa Dam Project. Gamot para sa mga kababayan po natin, libreng gamot sa pangunguna ni Mayor L A. Ruanto. At sa mga nakakagat ng aso, ano ho, ang lahat ng ito ay aming sinabi sa aming pag-ikot sa kampanya. Kaya ngayon po, July one, uupo na ang bagong administrasyon. At ang gabing ito, hindi ho ito mangyayari ang gabi ng pasasalamat kung hindi dahil sa inyong lahat, mga minamahal naming kababayan. Kayo ang nagluklok sa amin. Kami ang may utang na loob sa inyo. Kayo ang aming amo. Kayo ang aming paglilingkuran. Maraming salamat po sa ating mga kababayan, sa mga staff ng uh, Stankyo, mga B L P L natin, na mga uh, galing sa iba't ibang barangay po natin. Ano ho? Salamat po, tatlumpu't anim na barangay. Good night and God bless sa ating lahat.
Maraming maraming